Kung member ka ng mountaineering community, malamang nabalitaan mo na isang Pinoy mountaineer ang pumanaw sa Camp four ng Mount Everest. Siya ay si Engineer Perigrino P J Santiago, apatnapu't limang taong gulang, at ang unang foreigner na pumanaw sa Mount Everest ngayong climbing season. Ang Camp four ang isa sa pinakadelikadong bahagi ng Everest. Dito siya binawian ng buhay. Hindi alam ng karamihan kung anong klaseng preparasyon ang ginawa niya para sa climb na ito. Kasama na dito ang apatnapu't dalawang kilometro na full marathon na may dalang labinlimang kilo na backpack at iba't iba pang training. Ang adventure niya sa Mount Everest ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa clean water advocacy at sa mga batang may cancer. Kaya bago ka humusga, alalahanin mo ang kanyang pag-akyat ay alay sa mas malaking laban. Nakakalungkot, pero saludo kami sa iyo, Sir P J. Tinupad mo ang life goal mo, kahit gaano ito kadelikado. Follow for more Kakwento Now.